Magandang hapon po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Magandang hapon po. Actually, magandang tanghali o hapon na mag-alauna na dito sa Pilipinas. Pasensya na po kung hapon na tayo ngayon sapagkat kaninang umaga, meron ho tayong speaking engagement ng alas 9 at pagkatapos meron tayong meeting ng 10:30. So, inuna ko na po yon. Pero ngayon pag-usapan natin itong pagpapatuloy ng balitaktakan kung legal ba talaga ang pagkakaaresta sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Topic na natin ito noong Miyerkules at ipagpatuloy natin sa ngayon kasi may bagong development, di ba? Tungkol ito sa Article 59 ng Rome Statute na kung saan, siguro naman alam nyo na ang nangyari, merong isang vlogger na pro Duterte na ako ay binanatan kasi sa opinion ko daw. Ako daw ay, ano ba, bobo. Hindi daw ako alam ang sinasabi ko at wala akong alam sa international law. Hindi na natin papatulan yung mga ganong mga patikada. Hindi yun importante. Kasi ang issue, we are more than the issue. Ako naman po, naglalabas na ako ng opinion ko. Sabi ko nga, opinion ko to. Kung maniwala kayo, okay. Kung hindi, hindi. Wala naman tayong pinipilit dito. At kung kayo ay hindi naniniwala, go. That's your right. Hindi na natin papatulan yung mga ganong patutsada. I all make sure na hindi ko naman kailangan pang ipangalandakan kung anong tinapos ko, ano yung basihan ko. Basta sinasabi ko lang lagi, bago ko magsalita dito, nire-research ko muna yon. Ako muna inanaliksik. At para masiguro ko na may basihan ang sinasabi ko at kung ako man ay nagkakamali, ako ay humingi ng paumanhin. Tinutuwid ko ang pagkakamali ko. Pero dito po tungkol sa usapin ng Article 59, ako po ay talagang naninindigan na tama ako dito sapagkat hindi lamang po ako nagsasabi nito, yung mga abogado pa ang nagsasabi nito, ang mga batikan at magagaling na abogado, mga dating Supreme Court Justice ang nagsasabi ng ganito. Ano ba kasi itong Article 59? Ang sinasabi kasi ng kabilang kampo, ng kabilang kubol, ganun na ha, may mga kubol-kubol na ngayon eh. Kasi ganun na talaga, kampihan na ngayon eh. Ako po, wala akong kinakampihan dito, kinakampihan ko lang yung totoo at yung ano yung batas. Nakalagay po kasi sa Article 59, ito po ay isang article sa Rome Statute. Ano po ba yung Rome Statute? Yung po yung international law agreement po yan, treaty yan na pinirma ng Pilipinas, subalit tayo kumalas dyan noong 2019. Ito po ang naglikha ng International Criminal Court at ito po ang naglalatag ng mga panuntunan.
Ang nakalagay po kasi sa Article 59, kapag ang isang akusado ay na-arrest, ay dapat daw ito ay i-present muna sa isang court nung custodial state. Ano ba yung custodial state? Ito yung state na nag-arrest nung akusado. At dapat daw meron munang prosesong dadaanan na kung saan titingnan kung legal ba talaga yung pagkaka-arrest at bago i-transmit ang siguraduhin na yung pagkakaaresta ay ayon sa panuntunan ng custodial state at ito ay mga certain bago payagan ng arresting party na dalhin na, i-surrender na yung arrested accused sa korte, which is the International Criminal Court. Ang sinasabi dito na korte yung ICC. Yung korte na sinasabing kailangang daanan muna ay ito naman yung korte sa Pilipinas. Pwedeng Supreme Court, pwedeng RTC. Hindi binabanggit doon sa malamang RTC lang. Pupunta mo, hindi mo kailangan makarating na Supreme Court agad ito. So yun yung sinasabi ng Article 59. Malinaw naman po nangyari nung inarest si dating Pangulong Duterte, di ba? Binasahan lang siya ng Miranda rights, tapos yun na. Dinala na siya. Alam mo naman, madrama, matagal, di ba? Mula hapon hanggang gabi, ang 11:03 na nang madala sa Dubai hanggang patungo na ng The Hague. Kasi nga maraming drama, maraming nangyari, hindi na natin pag-uusapin yun sa ngayon. So may nagsasabi ng mga, hindi, mali daw yun. Hindi daw yun. That is fatal daw sapagkat hindi dapat daw ganun. Kasi taliwas daw yun sa sinasabi ng Article 59. Dapat daw i-present muna daw si Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte sa korte. Yun ang argumento nila. Siyempre ako nung mabasa ko yun, parang sabi ko, hindi ko naman yata, hindi yata ganun ang pagkakaintindi ko sa Article 59. Kailangan kong balikan. Kasi alam nyo, ako po, binasa kong Rome Statute. Teacher po ako, hindi ba? Teacher ako at sa ngayon, ako po ay nagtuturo sa School of Environmental Science and Management sa UPLB at ako po ang coordinator ng PhD program namin sa Environmental Diplomacy and Negotiations. So, siyempre, dahil Environmental Diplomacy and Negotiations ito, inaaral natin ang international agreements. At ang International Criminal Court ay importante din sapagkat ito ay isang posibilidad. Inaaral ko to dahil ito yung isang venue para Maisakdal ang mga taong sumisira ng kalikasan. Gumagawa ng mga environmental crimes to point na parang nagiging crime against humanity na rin. In fact, yung kaso ng Israel sa paninira niya ng kapaligiran sa Gaza ay pwedeng sampan sila ng kaso sa ICC. So, hindi ito dahil kay Duterte lang. Inaaral ko to dahil ito'y bahagi ng itinuturo ko. So there, di ba? Parte ito sapagkat ako po ay ang programa ko ngayon, ako po ay coordinator ng PhD in Environmental Diplomacy and Negotiations Program ng UPLB SESAM. So hindi naman ako yung pinabili lang ng suka para mag-opinion. So binasa ko yung uli, binalikan ko, sabi ko, abay, oo nga, ano, tama yung pagkakaalala ko ng Article 59 at lahat ng probisyon ng Rome Statute ay nag-apply lamang kapag ikaw ay miyembro ng International Criminal Court. Dati po tayong miyembro ng International Criminal Court ng Rome Statute, signatory tayo dyan. Pero natatandaan nyo, noong 2019, di ba umalis tayo dyan? At sinabi ni Pangulong Duterte, hindi na tayo miyembro. Sa kasalukuyan sa ngayon, hindi tayo miyembro. Sa madaling salita, hindi po nag-a-apply sa atin ang Rome Statute sapagkat it is basic in international law, it is basic in agreements na ang tangi lang, ang meron lang obligasyon na sundin ang probisyon ng isang tratado, ng isang batas, ay ang mga miyembro nito. Yung mga hindi miyembro, hindi sila obligado. Pwede silang sumunod kung gusto nila, pero hindi sila obligado. So ganito yan, ikwento ko sa inyo ha. Meron kasing mga miyembro at merong mga hindi miyembro ng ICC. Tayo dating miyembro. Pero ngayon hindi na tayo miyembro. So maaaring sabihin nyo, ay therefore, bakit hinuhuli si Pangulong Duterte, hindi tayo miyembro? Hindi po ganon. Sapagkat ang kahit hindi miyembro, pwede pong kasuhan ang isang hindi miyembro kapag number one, merong period na kasali yung bansang yon at yung period na yon, yung krimen na di umano'y ginawa ng akusado nangyari sa period na yon. Doon po tayo nagfo-fall. Kasi nung time from na niratipika natin hanggang sa tayo kumalas, doon po ang nangyari ang mga di umano'y paglabag ni Pangulong Duterte sa Rome Statute. At ang mga krimen dito kasama na ang crimes against humanity. Okay? So mismo nga ating Korte Suprema ang nagsabi na sakop tayo nito nung time na tayo miyembro pa. Ngayon hindi na. Hindi na tayo sakop. Kaya diyan na-establish yung jurisdiction.
Pero dahil ngayon inaaresta si Pangulong Duterte, hindi na tayo sakop. Ang mag-a-apply na sa atin yung mga provision na hindi tayo kasali. Ibig sabihin, hindi na sa atin mag-a-apply yung provisions now on the matter of arrest. So, ibig sabihin nito, yung Article 59 na sinasabi nila, hindi na yon mag-a-apply. Sapagkat hindi pwedeng i-compel ng ICC ang isang hindi miyembro na sumunod at mag-enforce ng batas na yun. So maaaring tanungin nyo, bakit siya naaresta? Hindi naman po ang ICC ang nag-arrest sa kanya. Ang ICC po, pinakiusapan ang Interpol at ang Interpol ay siyang nag-serve ng warrant. Pinakiusapan ng ating PNP na makipag-cooperate at dahil nga tayo ay may pakikipagkasunduan sa Interpol, kasi katulong natin ang Interpol sa pagsutugis ng mga Pilipino din ng mga nagtatago sa ibang bansa. O di siyempre, ano yan, obligatory yan na para gamang reciprocal. Nagtinutulungan tayo nila, panahon naman sila ngayon sa atin sila humingi ng tulong. So ang ginawa, dahil meron tayong obligasyon sa Interpol, although the president could have decided we don't want to, but it is of course against conventions where it's an agreement, so sumunod siya at kaya nga nahuli at naaresta si Pangulong Duterte. Now, that is established. Number one, may jurisdiction ng ICC sapagkat yung ginawang mga krimen di umano ni Pangulong Duterte, yung panahon na tayo miyembro pa. Number two, hindi naman ang ICC ang nag-arrest sa kanya. Ang nag-arrest sa kanya ay ang pakikipagtulungan ng PNP natin sa Interpol dahil tayo may pagkasunduan sa Interpol. Pero ngayon, na-arrest na ano. Ngayon, ang sinasabi, kailang dinala muna daw sa korte. Ayon sa Article 59, hindi po pwede yon. Kasi yon nag-a-apply lang po yon kapag kayo ay miyembro. Kapag yung nag-a-arrest o yung custodial state ay miyembro. At inaaresta mo yung tao sa isang state na miyembro. Kasi ang Pilipinas, na andito si Pangulong Duterte, hindi naman siya, unang-una, hindi tayo miyembro. So, hindi pwede mag-apply ang Article 59 dito. Iba sana kung kunyari, paano kung lumipad si Pangulong Duterte sa bansang Germany, kunyari, o France, na miyembro ng ICC? Pwede siyang i-arrest doon ng France at ng Germany under the rules. At doon nag-a-apply ang Article 59 na kailangan mo na siyang dalhin sa court, di ba? Mamaya may sasabihin pa nga ako dyan, kailangan dalhin siya sa court, linawin. Kailangan, pero ang susundin doon na domestic law, ang law ng France at ng Germany, hindi ng Pilipinas. Kasi inarrest ang custodial state na po doon ng Germany at France. Kaya nga di ba nung lumipad si Pangulong Duterte, pumunta siyang Hong Kong kasi ang Hong Kong eh hindi miyembro, ang China hindi miyembro ng ICC.
Kasi ibig sabihin yun, hindi siya ma-arrest doon. In fact, pwede pa nga itong mangyari, masalimuot eh. Pwede kang, kunyari, ang Pilipinas hindi miyembro, pero meron siyang extradition treaty sa isang bansa na miyembro. Pwede pa nga mangyari si Pangulong Duterte, pwedeng i-extradite doon sa bansang iyon at yung bansang iyon ang siyang susurrender sa kanya sa ICC. PICC, <laughs> muntik masabi ko, sa ICC. Pero habang nasa Pilipinas siya, hindi gagana ang Article 59. Saka lang gagana ang Article 59 pag siya na-extradite na doon sa isa second na bansa na miyembro ng ICC. So, hindi po ako nagsasabi ng walang basehan. At yan po ay nasigundahan na, kunyari si Dean Sarmiento ng College of Law ng St. La Salle Bacolod, narinig ko nagsabi na hindi rin nag-apply ang Article 59 sa atin dahil hindi tayo miyembro ng ICC. Hindi ko naman maintindihan dito sa mga DDS, tuwan-tuwa noong umalis tayo sa ICC. Akala nila makakalusot si Pangulong Duterte. Pero ngayong hindi na tayo miyembro, gusto nila maprotektahan si Pangulong Duterte ng batas ng ICC. Ano yun? Umalis tayo, tuwan-tuwa kayo na hindi na tayo sakop. Tapos ngayon na inaaresta siya, gusto niyo magpasakop uli. Kanino ba kasing kasalanan yun? Umalis tayo. 'Di ba? Alam mo, marami ang nawala nung umalis tayo sa ICC. Number one, katulad niyan, na inaresta siya dito pero hindi tayo obligadong sundin ang Article 59. Anong nilalaman ng Article 59? Na kailangan punta muna, dapat kailangan pumunta muna si Pangulong Duterte sa korte at pwede niyang i-challenge sa court yung pagkaka-arrest sa kanya. Di ba? Ganun kalinaw ang provision. Ngayon sasabihin illegal yung pagkaka-arrest sa kanya. Hindi po. Sapagkat ayon po sa mga pamantayan, yung basic rights ni Pangulong Duterte hindi po nalabag. Unang-una, number one, siya po ay binasahan ng Miranda rights. Binasa sa kanya ano yung sakdal sa kanya. At hindi naman siya puwersa, hindi siya kinaladkad, hindi siya taken by coercion, whatever, di ba? Siya ay andun ang kanyang pamilya, meron siyang mga abogadong kasama. So, hindi siya nilinlang. In fact, ito nga merong presidente. Ang Central African Republic is a member of the ICC. At merong isang pangalang Dominic Ongwen na kinasuhan ng ICC at pinaaresta.
Pero si Dominic Ongwen, hindi na dumaan doon sa, 4 hours lang na biniserve sa kanya yung arrest, dinala na siya sa court. Inilipad na siya. So, question na hindi nasunod yung Article 59. Ang sinabi ng ICC, hindi naman kailangan dumaan pa sa masinsinan at napakadetalyeng court process. Ang importante lang daw, binasahan siya ng sakdal, okay? At hindi siya pinilit, hindi siya yung parang kinaladkad. Enough na daw yun. To think na miyembro ang Central African Republic ng ICC, ano pa kaya tayo na hindi miyembro? Eh, ginawa naman yun. Diba? Kita naman natin, although naging mainitan yung pagtatalo doon sa holding area sa Villamor, nagkaroon pa, nagsigawan pa, may nagmura pa, di ba? Pero hindi naman natin nakita na gano'n, open to the public. Eh, ito nga, binibidyo pa, no? It was not done in secrecy. <clears throat> Di ba? Hindi naman to nangyari sa middle of the night na parang kinuha lang siya tapos tapos na. It was projected in real time to the people. So ano yung illegal doon? Walang paglalansi. It was not done in the middle of the night. It was made public. Binasahan siya ng Miranda rights. So, yun ay nagpapatunay na hindi nilabag ang karapatan ni Pangulong Duterte. Subalit yung expect mo na kailangan mag-operate ang Article 59, yun ang medyo hindi na pwede. Sapagkat unang-una, hindi po tayo miyembro ng ICC. At kanino bang kasalanan yun na hindi tayo miyembro? Diba? Alam mo yun ang sinasabi ko eh. Akala ng mga tao na kaisa. Yung pala nadalawahan siya. Di ba kasi ang nag-withdraw sa ICC, <laughs> eh yung pala ay ang Interpol pwedeng gamitin para pang maging conduit for the arrest. Pangalawa, hindi nakita na kapag hindi ka na miyembro, hindi na nag-a-apply yung rules ng Rome Statute sa'yo pagdating sa arrest. <laughs> Hindi ba? Again, ibabalik. Eh kung ganun na dapat hindi rin siya hinuli dahil hindi na siya tayo miyembro. Eh yun nga sinasabi ko. Yung time importante. Nung time na ginawa niya ang krimen, miyembro pa tayo ng ICC kaya nag-apply sa kanya yung jurisdiction. Pero ngayon na ina-arrest na siya, hindi na tayo miyembro, kaya yung procedure of arrest hindi na mag-apply sa kanya. O sana napaliwanag ko na po yan. Ano po? Inuulit ko, ako po ay bago magsalita, nagre-research ako sapagkat ano naman po, parte naman po yun ng aking disiplina. Dahil tayo po naman, bagamat forestry ang undergrad natin, ang PhD ko, ang master's ko po at ang PhD ko ay political science.
At ngayon po ay ako ay coordinator ng PhD in Environmental Diplomacy and Negotiations Program. Environmental Diplomacy bagamat yun, pero inaaral din namin siyempre mga diplomatic processes, yung mga international agreements, yung international law. At isa po sa mga binabasa ko at nabasa ko at inaral ko ang operasyon ng International Criminal Court sapagkat may mga environmental crimes na pwedeng isampa dyan. So hindi naman po, nakakahiya naman po sa mga estudyante, PhD pa man din yan kung hindi ko mabasa at hindi ko maipaliwanag ng maayos yan. So yan naman po, hindi naman po sa pagyayabang yan, sinasabi ko lang na may pinanggagalingan tayo. At sabi ko nga sa inyo, lagi kong binabase sa aking pag-aaral. At kung ako may nagkakamali, ako humingi ng paumanhin. Lagi kong pinapalitan ng statement ko, binabawi ko, nagsusorry ako. Kailangan mo natin huwag masyadong mainit ang ulo ngayong mga panahong ito. Kasi ang ating bansa, eh, marami nang mainit ang mga ulo. Di ba? O sige, weekend na po bukas. Sabado at Linggo, pahinga tayo. Sa Lunes, magkita-kita ulit tayo. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos kami mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa ng UP, serve the people. Pa, pahinga po kayo ngayong Sabado at Linggo. Wala tayong usapang politika. Magkita-kita lang tayo sa Lunes. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle! Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kung nasaan man kayo sa mundo, lalo yung mga team replay. Bye for now. See you Monday.